Mega mega love shout out mga kabisay. Isang pinagpalang araw at isang pinagpalang hapon na medyo makulimlim mga kabisay. May kasamang ulambon at medyo malungkot ang ating panahon mga kabisay. Nagbubuling si San Pedro eh. Sigurado talo si San Pedro kaya yan naiyak. So, <laughs> yon mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog. At samahan niyo ako dito sa aking mga kaganapan ngayong araw na ito. At mayroon tayong gagawin na na basta ipakikita ko sa inyo mamaya. May pinagtabas-tabas akong mga plywood dito mga kabisay at papakita ko sa inyo. Yun ang aking topic ngayong araw na to. Kung paanong bubuin ang isang uh, bar counter ni J P Alibio Vlog. At naandito si J P Alibio Vlog eh.
Hi!
Ayun no.
Guys, shout out po mga kawas.
Anong kaungas?
Aw, mga J P Alibio Vlog pala, mga kalingap, shout out po. Ewan ko kung anong upload nito, anong video nito. Support po natin guys. Si Tatay Bisay.
Magandang hapon po sa ating lahat. Good morning and good afternoon, good evening.
Yun, salamat boy. So, ayan at akin tong yeah, ano ngayon dahil pinapunta niya ako dito, sabi niya palalakihin niya yung katawan ko, hanggang ngayon wala.
Shout out po sa lahat. Na kayo sa ano, pa-live
Purgahin ko ito guys.
<laughs> Pupurgahin niya daw ako ng Latigo fifty.
tayo guys.
Anong palagay niya sa akin, baboy? <laughs> So, ayan, sa mga viewers ni J P Alibio dyan, alam ko meron na rin sumisilip-silip sa akin dyan.
<laughs> Sa mga viewers ni Tay Bisay.
Sana magsama-sama na rin kayo kung ano ang suporta nyo kay J P Alibio, eh, subscribe nyo na rin si Tay Bisay Magsasaka.
Oh. Subscribe nyo si Tay Bisay guys. Hindi ko naman kayo mapilit, pero sana naman para hindi tayo magkapigsa sa puwet.
<laughs> Mababarangay ang mga yan.
Oh.
So, ayun.
Bira.
At ngayon mga kabisay, eh, ipapakita ko na sa inyo ang aking topic. So, gusto ko makita ninyo ng maganda. At ito mga kabisay, meron ako ditong pinagtabas-tabas na plywood.
Ima, shout out. Jingjing, shout out. Ma'am Melida, shout out.
Ito ay bubuuin ko bilang counter bar dito sa bahay ni J P Alibio Vlog.
Ma'am Nelia Pascual, shout out. Rose Daniel, shout out. Yan guys, uh, bago
At ayan,
Ingat ka lang dito na.
mag-umpisa ang lahat, ay napasalamatan ko si Lola Bing in Denmark, ano.
pinagtabas-tabas ko na kanina mga kabisay. Hindi ko lang kanina na ipakita sa video kasi nga medyo paulan-ulan kaya yung cellphone ko hindi ko na lang dinala.
Akala namin ay uh, tulad din ng iba baga, kung magsabi ay yung ano lang, magsabi lang para magpainggan niya sa lahat.
Iniwanan ko na lang dito sa loob at ako lang ang lumabas. So ayan, at ipapartner ko ito mga kabisay sa ano, yun.
Dito lang guys, Dumating na yung upuan natin, bigay ni Lola Bing. Thank you so much, Lola Bing, sa upuan at happy birthday.
Ginagawa na ni Kier yung ilaw para lumiwanag ang aming buhay at magkakulay ang bahay.
Birthday nga ni Lola Bing at happy Motmot Day ng F C. F C yan. Thank you so much, Lola Bing. Shout out.
Ha?
Kay Ma'am Nance, shout out.
Ayan.
Kay Nanay Susan, kay Ma'am Mera Carillas, Ma'am Lele, at sa lahat ng mga nandito.
At ito'y may nauna ng ano mga kabisay.
Ah,
Mga ginawa dito si Kier.
happy Motmot Day.
Ayan.
Ito, tingnan niyo po yung upuan.
Yung mga wall cladding.
Ito yung binigay ni Lola Bing na upuan, guys.
Si Kier Mix Vlog ang nagkabit niyan.
Uh, pinapangako ni Lola Bing. Dumating na po.
Ayan si Kier Mix Vlog mga kabisay.
Ayan.
Shout out po.
Saka yan.
Oh.
Papaliwanagin lang po natin yung ano.
Di pa maayos kasi may
Kaya na kaya yan, second floor?
At ginagawa niya yung ilaw kasi medyo
gawa pa. May gawa pa kasi yung bar counter. So, ayan. Thank you so much, Lola Bing.
makulimlim ang aming buhay.
Deliver na kanina. O ngayon-ngayon lang. Yung upuan. Salamat po. Salamat po ng marami. Uh, sabi ni Jipoy, para siya na naginip. May upuan na pala. Din yan.
Ayan guys, at natapos na ni Kier.
Tagal po talaga sinabi ni Lola Bing.
Kier, paliwanagin mo na ang ating buhay.
Papakita ko sa bahay mo,
Yo, no?
Alright.
Diba?
magbigay ako sa inyo ng upuan.
Alright. Maliwanag na ang aking gagawa ng uh, aking assignment <laughs> mga kabisay.
Diba? Ang ganda ng blessing. So, kami, hindi naman namin talaga ana, ini-expect dahil hindi rin naman kami manghingi talaga.
Yun ang iniintay-intay ko, yung mabigyan ako ng liwanag ng buhay ni <laughs> Kier.
No?
At si Kier naman mga kabisay, eh, mayroon siyang ginagawa doon.
Upuan na to, ay sinabi ni Lola Bing.
Siya nang bahalang mag-video noon.
Kusa naman nagbigay si Lola Bing. Kaya thank you so much, Lola Bing.
Di ko na, di na ako pwedeng pumasok doon.
Maraming salamat.
Bawal na yun.
Ha?
Ayan, abang-abang mga kabisay at tayo ay mag aasimbol muna nito.
Ubaso. Diba? Oy, Ma'am Grace, shout out. Ma'am Maria Bula. Ito guys, ayaw kong bumili kasi ang mahal ang upa.
So ayan guys, umpisahan ko na ha. So dyan lang kayo, manood lang kayo. Pag hindi nyo ako pinanood, mabarangay kayo.
Akin lang man talaga pera.
Huli kayo.
Pagawa ko pa yung
Panoorin nyo kung paano kong bubuin yung bar counter dito.
Kailangan bili ng materyales. Bigay ito ay.
Dyan lang muna kayo.
Bigay ni Lola Bing. Kaya,
D J Jansky.
Ayun mga kabisay, at naka pwesto na siya, ay nakapwesto na, naka temporary na siya.
Excuse me guys, pause lang natin, baka makapiright pa yan.
At ayan ay hindi pa ano, hindi pa fix.
Ang tawag nito?
Yan ay bar counter.
Bear house.
Bar counter yan mga kabisay. Hindi pa yan nakapix ha. Akin pala ang ipinisto para makita nyo na naka ano na. Pero marami pang proseso yan mga kabisay. Dahil maraming arte itong gustong mangyari ni J P Alibio Vlog.
Siyempre guys, huwag niyong subukan.
Anong gusto mo talagang arte niyan?
Hindi man ako engineer, pero pagdating sa artihan sa bahay, maarte talaga ako. Ako ang titira ay.
Yon.
No. Ngayon, pag walang budget, walang budget.
<laughs> Yun lang ang, yun lang ang isang problema dyan guys. At pag wala raw budget, ah, walang budget, walang gawa. <laughs> So, ayun. Yan, merienda raw muna kami. Kanina pa yan nagagalit dahil nagtatrabaho ako. <laughs> Sila nagmimerienda. <laughs> So, abang-abangan nyo muna guys at magmimerienda muna. So yun guys, at nabuo na nga natin yung bar counter. Kaya lang eh, meron pa tayong gagawin guys. Hindi pa to fix na pagkakagawa. Dahil ito ay amin pang i tutok dyan sa simento. Pero kaya lang ganyan, hindi ko pa na kukumpleto ng uh, ano sa loob. Meron pa kasi yan na dalawang drawer, isang open shelf, at saka isang cabinet. May cabinet pa ito dito mga kabisay. So siguro, hindi ko na lang maipapakita sa inyo ang pagbuo kung sakali sa susunod na video na lang mga kabisay, dahil dito sana ako magpo-focus ngayong araw na ito. Ang problema, meron kaming ginawa mga kabisay. Magkasama kami ni Kier. Hindi ko dito iblinag kasi akala ko si Kier ang magbablog eh. Kaso, tinama daw siya, nag-live na lang. So automatic, may views siya. <laughs> Ako, ito, nagsisika pa kung magkaka-views. At sana naman ay panoorin niyo itong aming mga ginawa. Ayan mga kabisay ang ginawa namin. Yung cover ng cube light, tapos itong pinakailalim ng ano ng cube light. Yan ang aming nilagyan ng Hardiflex. At ayan, mga bagong lagay itong Hardiflex na ito mga kabisay. Kung nakita nyo last na pag ano ko, wala pang ano yan, wala pang Hardiflex. Kalalagay lang namin yan ngayong araw na to. At yun nga, hindi ko iblinag kanina kasi nga akala ko magbablog si Kier. So, ayun, nag-live naman siya. Andoon sa live niya. Kung gusto niyong mapanood, puntahan niyo na lang yung live niya. Ngayong araw na to nag-live siya kanina. Maiksi lang yun mga kabisay, isang oras lang naman yun. So doon niyo makikita kung paano namin itong uh, ginawa. Yun, klarong-klaro ang pagkakagawa namin ito doon sa live ni Kier kasi walang cut yun. Kaya hanapin niyo sa live ni Kier Mix Vlog, doon niyo makikita ang kabuuan ng paggawa niyan. So dito naman mga kabisay, ito ang aking gagawin at hindi ko na maipapakita dito sa video ito. Siguro sa next video ko, makikita nyo kung paano ko itong lalagyan ng shelf, drawer, ng cabinet ng ano, ah, cabinet dyan. Magkakaroon dyan ng pintuan na isang pintuan ng ano, tapos dalawang drawer, isang open shelf. At dito naman si Kier, habang tinutuloy niya na yung konting natitirang kisaming iyon, parang i-cover niya na yon. Kaya lang nag-aalanganin pa siya dahil baka mamaya
I love chow chow, hello po.
hindi pa ma, ano, hindi pa na clear yung ginawa ng electrician kung pwede na bang takpan yan o hindi pa.
Yan, may panty ka na po, ma'am. I love chow chow.
Ayan. So, salamat ng marami sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman <laughs> kayo dito sa dulo ng aking video. At sana naman ay panusundan nyo pa rin yung ibang mga paggawa ko nito dahil medyo long distance na tayo. Kung isasama ko pa yung paggawa nito, baka mamaya ay magsawa na kayong manood. Hindi nyo na matatapos. Kaya tama na ang kaunting video lang para sa susunod medyo sorpresa kung paano ko itong binuo. Ayun, di ba? So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. At sana naman, saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, lagi kayong nasa magandang kalagayan, ligtas sa anumang mga pahamakan, at sana naman ay patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. At mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.